Ayan, hello everyone. Mapagpalang araw po ng uh, linggo sa ating pong lahat. Saan man po kayo naruroon, sa kani-kanilang mga tahanan, sa mga magulang, sa ama't ina, sa iyo na kasalukuyang nanonood. Bago po tayo magsimula, ako po ay bumabati ng mapagpalang araw. Mga katambayan, simula, uh, napakahaba po ng uh, bakasyon. Simula ho kahapon, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, hanggang pagkatapos ho ng Pistang Patay. Happy, happy long weekend vacation. Yan. Mag-iingat po sana ang bawat isa sa atin pag kayo po ay uuwi na kanyo, ng uh, inyo-inyong mga probinsya. Mag-iingat po kayo sa biyahe. Mga katambayan, ako po ay muling uh, naririto sa inyong harapan. My name is Fhedie Voi T V. Tayo po ay palagi ang uh, naririto sa kasiyasiyang bayan ng Padre Garcia, Padre Garcia Livestock Auction Market. Mga katambayan, ito po ay lalawigan ng Batangas at nakapaloob sa Region four A, Calabarzon. Dito po natin matatagpuan ang iba't ibang klaseng hayop na ipinagbibili. Kaya po ito ay tinawag na Cattle Trading Capital of the Philippines sapagkat dito napakarami ho ng mga ipinagbibiling iba't ibang klase ng hayop. Kambing, tupa, kalabaw, kabayo at ang pinakamarami po ay baka. Ginaganap po ito every Friday mga katambayan. Pagka-Huwebes naman po ay mayroon din ng mga bintahan ng mga manok at mayroon ding mga pailang-ilang mga baka at kalabaw. Mga katambayan, ngunit napakarami ho sadya pagka Biyernes. Kaya sa mga nagnanais na pumarito, bibili at magbibinta ng inyong pong mga alagang hayop, uh, Biyernes po kayo pumarito. At napakarami na nga nagbibinta at pagka ang mga buyer ay napakarami din. Kaya sa episode at sa video pong ito ang ating matutunghayan, ang inyong mapapanood at masasaksihan ay ang presyuhan ng mga ipinagbibiling kwaliting dumalaga, mga inahin at mga inahing may kasama pong anak. Mga katambayan, atin pong alamin at ikakambas ko po iyan, akin pong tatanungin ang mga presyuhan ng mga ito nang sa ganon ay malaman po ninyo. Makakuha ho kayo ng ilang ideya kung kayo po ay mahilig sa pag-aalaga ng mga kwaliting dumalaga, inahin at may mga kasamang anak. Ang video pong ito ay para sa iyo. Mga katambayan, sa huling part ng bawat video po natin, ako po ay bumabati at nagsha-shoutout at nagpapasalamat. Kaya kung ikaw ay nais magpabati at uh, magpa-shoutout, pwede po nating i-comment sa comment section as sa sunod na upload ni Fhedie Voi T V. Kayo po ay aking babatiin. Mga katambayan, tara na't ating alamin ang presyuhan ng mga inahin, dumalaga, mga inahin may kasamang anak ngayong araw na ito. Tara na't ating alamin ang presyuhan ng mga ito. Let's go! Mga katambayan, magandang magandang umaga pong muli sa ating lahat. Tayo po ay naririto naman sa part ng mga inahin at ng mga dumalaga. Pareho yung uh, inahin na ating nabungaran din eh. Napakahaba na ho ng sungay. Siguro nasa pito hanggang walong taon ang edad ng inahin ito.
Ayan ho mga katambayan.
Kasi ni may
Pero napakataba, napakalaki. Sir, magandang umaga ho sa iyo. Ayan ho, mga katambayan. Wala akong kasamang anak aray. Hmm. Magkano sir ang halaga? seventy-five. Napakalaki naman ho mga katambayan. Tinan ho ninyo. Napakataas ho ng puwit. Ayan ho ang mukha. Napakalahi, napakagandang inahin. Tinan ho ninyo ang tenga. Halos umaba, lampas na rin ho sa nguso. seventy-five thousand ipinagbibili ang inahing ito. Ayan ho mga katambayan.
Napakalahing baka.
Napakalahi ho ng bakang ito. Sir, salamat po sa inyo. Sir, thank you.
Ah, oo.
Are, may kasama, kasama yata aring uh, anak. Are naman yung isa. Sir, magkano po kaya are?
fifty-eight, boss.
Magandang umaga ho sa inyo. fifty-eight thousand ipinagbibili. Ayan mga katambayan. Nasa apat na taon hanggang limang taon ang edad ng bakang ito. fifty-eight thousand ipinagbibili. Wala po kasing kasamang anak. Ayan. fifty-eight thousand po ang halaga nito. Walang kasamang anak. Ari mga katambayan, may kasamang anak. Sir, may kiraan ng isa din eh. Ari sir, kasama. Ayun, oo. May kasamang anak. Kita naman ho ninyo at nadidi pa.
Alam mo, tawad niya ha, seventy-five.
eighty-five. Ano po yung anak, babae? Babae din po yung anak mga katambayan. Nasa limang buwan lang po. Magkano nga sir? eighty-five? eighty-five thousand ipinagbibili. Ano ang mukha? Malahi ho ang inahin. Babae ho yung uh, anak ng bakang ito. Unang halaga lamang po iyon mga katambayan. Sir, salamat po sa inyo. Are, yung kay sir ba, si, katam si kaibigan pala are, may dalang inahin.
eighty-five binibigay yan.
eighty-five daw ho, binibigay. Bakang Calatagan ho are.
Puro, purong Calatagan.
Purong Calatagan. Bakit ito'y naririto ngayon? Ayan eh mga katambayan, ari po yung uh, si sir, yung may hawak na kalimitan ng mga baka ni Tatay Merong. Ayan o, napakalahi ho ng inahing ito. Tingnan ho ninyo. Ayan. Napakahaba. Napakatangkad. Mahaba ho ang mga katawan. eighty-five thousand ang unang halaga. May bawas pa daw po iyon. Dumalaga. Dumalaga na oh. Yan, dumalaga mga katambayan. Hindi pa ho ari umanak. Yan. Quality dumalaga. Bakang Calatagan. eighty-five thousand ang halaga ng bakang ito. Mayroon. Ang dami. Sampu ang dala ng mamay merong. Ayan si sir mga katambayan.
Lahat malaki na kami.
Oo. Sir, salamat sa iyo. Ariyo yung kanyang baka. Quality dumalaga.
seventy-five tawad.
Napaka seventy-five ang tawad. Ayan ma. Bali sampung libo ang diferensya. Napakaganda.
eighty-one na bibigay.
Ah, yun. Ibinibigay na rin daw ng eighty-one.
eighty-one.
Kakaunti na ang diferensya, magkakabilihan ho din eh. Yeah. Ayun, sir, salamat sa iyo. Ah, din tayo.
Gigi boy.
Oy, sir, anong tatama? Ayan ho yung ating mga kaibigan.
Ay, mga anisyo.
Ari, mayroon ho din ng dalawang uh, uh, mag-ina kay Boss Raymart.
Dalawa na.
Yan.
Yan, binibigay na ng ninety-eight. Dalawa.
Yan, yan mga katambayan.
Hindi na one oh five.
Ibini, ibinibigay.
Hindi na one oh five.
Ah, kanina, one oh five.
Oo, gawa ng halagay ko na eh. sixty-five at saka one, forty.
Ayan, ninety-eight na lang daw po ipinagbibili.
Na lang.
Mag-ina ho ang uh, bakang ito.
Yan, talagang magandang klase naman. Makinis.
Lalaki ho ang anak. Babae ho ang anak, babae.
Pag hindi na pinta, pasya na lang yun sa Barangay Manggas.
Yan, mga pagka hindi daw ho rin nabili din eh, pwede ho nating bisitahin sa Barangay Manggas, Padre Garcia, Batangas.
Raymart Kumiya.
Hanapin lang ho ninyo si Sir Raymart na uh, Kumiya. ninety, ninety-eight thousand pinagbibili, buntis na daw ho uli ang uh, inahin.
Uli ho, ang inahin, buntis. Sana lang kayo sa Barangay Manggas.
Ari, nasa anim na buwan hanggang uh, pitong buwan ang edad ng uh, anak.
Panak na lang kayo.
Ha? Eh, kulang na isang daan.
Ari, mga katambayan.
Maganda pa ka, lalaki. Anak. Panood niyo, yan.
Ah, lalaki ka ang anak. Ayan, maganda nga pa nga mga katambayan. Napakaganda ho ng demand ng uh, anak ng uh, bakang ito. Lalaki po yung anak. ninety-eight thousand ang halaga. one oh five kanina, ninety-eight na lang po ngayon. Ayan, may binubulong ho doon si Sir. Sir Mart, salamat sa iyo.
Salamat eh.
Ayan mga katambayan. Ayan mga katambayan. Ari si Sir, naririto na naman. Kung kwarito nga ang mga quality dumalaga. Indo-Brahman, Indo-Brahman ang lahi ng bakang ito. Ayan mga katambayan, napakakinis. Ah, ready to breed na ho yan. Yan mga katambayan, ari daw po ay uh, ready to breed na. Napakaganda. Pagka kayo po ay magpapalahi, ready to breed na ang bakang ito. Ayan ho si Sir. Magkano sir ang halaga? sixty-five thousand ipinagbibili ang bakang ito. Mahaba ang katawan, mahaba din ho ang mga paa. Ari pag napaanak ho ninyo, na siguradong napakaganda rin ho ng magiging anak. Lalo na pagka ang uh, breeder na lalaki ay malahi din. Ayan mga katambayan, sixty-five thousand ipinagbibili. Ayan si Sir. Sir, maraming salamat pong muli sa inyo.
Ay, ano yan sir, yung mga dumala ah, kay Boss A J. Ayan mga katambayan. Pareho yung mga quality dumalaga. Kung inyo hong natatandaan. Sir, magandang umaga sa iyo. Pareho yung mga bakang quality na dumalaga ni Boss A J. Yan ho si Sir. Boss A J Livestock. Marami na pong naipagbili. Ayan mga katambayan, marami na daw pong ipag, naipagbili. Ang mga baka pong ito ay nag-iedad lamang sa six, seven to eight months. Yan. Nagre-range po sa tigma magkano? Mahigit na thirty pataas. Yan mga katambayan, ang halaga ng mga bakang ito ay nagre-range sa mahigit na thirty thousand pataas. Depende ho sa laki. Ngunit ang uh, lahi ho ay pare-pareho nga magaganda. Boss A J Livestock, located at Barangay San Francisco, Lipa City, Batangas. Ayan ho mga katambayan. Ari ho si Boss A J. May nagtatrato ho din eh. Ayan kanya po lahat yan, yung mga dumalagang ayan. Sa mga naghahanap ho ng mga gandang uh, dumalaga, magandang umaga ho sa inyo. Sa mga quality dumalaga, bisitahin po natin at tawagan sa numero ni Boss A J. Ilalagay ko po din sa screen. Boss A J Livestock. Ayan, may kasama pong dalawang uh, Boss Ago din eh. Magka, magkasama po yan, Ago at Boss A J. Magkatabi lang ho doon sa, ano, magkatabi lang ho si Boss Ago. Ayan. Ayan mga katambayan. Sir, maraming salamat sa iyo. Sir, thank you. Are, quality dumalaga pa din. Are. Sir, magkano halaga ho niya?
seventy-five.
seventy-five. Quality dumalaga.
Buntis.
Ah, buntis na. Yan mga katambayan. Ari daw po ay uh, unang ano po yan, unang anak kung sakali. Yan mga katambayan. Ari daw po ay uh, buntis na. Pagka ari nakaanak ay uh, unang anak ng bakang ito. Ayan ho, mamukha. Ba, may, may likaw din ng isa. Sir, salamat po sa iyo. Ari naman yung kay kaibigan, no, dumalaga pa rin. Sir, maganda umaga. Ayaw ang kanilang uh, tangang baka, napakalahi din. Tingnan ho ninyo ang tenga. Yan. Napakahaba ho ng tenga. Mahaba din ho ang mga paa. Umanak na din po yan. Ah, nakaanak na din daw ho, are.
Magkano sir ang halaga?
Aram, baka yung dalawang aray, eighty-five.
eighty-five. Yan mga katambayan. eighty-five thousand ipinagbibili ang bakang ito. Napakaganda naman ho mga katambayan. Ay, kung makikita po ninyo.
Bagong walay ho kaya ho payat.
Ah, bali na ipagbili na po yung kanyang anak. Ayan mga katambayan. Bagong walay lang daw po ito at ang anak po ay naipagbili na.
Na fifty-four po ang anak nito.
Abati na ninyo. Yung naging anak daw po nito ay uh, fifty-four na ipagbili. Napakalahi din ho sigurado ang uh, anak. Yan mga katambayan. Muntik na ho tayo madali ng dalawang iyon. Sir, salamat po sa iyo. Hmm. Ari, quality dumalaga pa din. Sir, magandang umaga po.
Oh.
Magkano sir ang halaga ng inyong aray?
Bibigay kong forty.
Yan mga katambayan. Ari daw po ay pinagbibili ng forty thousand. Kita naman ho ninyo kung gaano kaganda. Yan. Unang halaga lamang po iyon. Wala pang isang taon ang edad ng bakang ito. Ayan ho mga katambayan ang mga paa. Mahaba ho ang katawan.
Sadya, may haba nga.
Ayan mga katambayan. Bawas sa forty thousand ay pinagbibili. Napakaganda ho ng uh, dumalagang ito. Sir, maraming salamat po. Ari naman. Quality dumalaga pa, wala pang isang taon. Ayan mga katambayan. Ari. Mga limang buwan to ano, hanggang uh, anim na buwan lang ang edad ng bakang ito.
Gano'n kaya mo? Gano'n kaya mo dyan? Ha?
Ari ho. Sir, tama magkano po yan?
Mahigit no thirty.
Mahigit na thirty thousand. Yan mga katambayan. Mahigit na thirty thousand daw ho ari pinagbibili. Ari. Sir, magandang umaga.
Mahigit thirty.
Bawas sa thirty thousand daw ho yan mga katambayan. Sir, salamat po. Ari yung kay kaibigan. Sir, magandang umaga ho. Good morning Pilipinas.
Kamusta ang bintahan? Kamusta ang bintahan?
Eh, ayos naman ho.
A- ayos naman.
Laging ayos.
Ariyo. Sir, ari kay buntis?
Buntis ho yan.
Ayan mga katambayan, ari daw po ay uh, buntis din. Magkano sir ang halaga? sixty-five thousand ang halaga. Yan mga katambayan. Ari po ay pinagbibili ng uh, sixty-five thousand. Buntis ang inahing ito. Nasa limang taon ang edad ng bakang iyan. Ayan o mga katambayan. Ang mukha. Sir, salamat muli.
Walang anuman po.
Yan mga katambayan. Sir, magandang umaga. Oh, yan. Ari ho, dumalaga pa din mga katambayan. Ari. Para ma Quezon. Ito po yung mga bakang Quezon dumalaga. Mga tatlong taon ng edad ng bakang ito. Sir, magandang umaga sa iyo. Magkano sir ang halaga niyan?
Bawas thirty-five ang tawad.
Bawas sa thirty-five ang tawad. Magkano sir ang halaga ninyo?
Ay, abasa ko sa apat na kuya.
Ah, bawas sa apat na po.
Hindi mahitan eh.
<laughs> Ayan si sir. Pagka hindi daw mahihigitan sa apat na po, ay babawasan.
Tama mo rin.
Ayan.
Yan. Hanggang ngayon, matigas pa yan.
Ari naman si kaibigan.
May tatlong kilo't kalahating karne na kain kagabi.
<laughs> Kaya daw matigas panty yan.
Ha? Tingnan.
Bawas sa apat na po. Ayan o, tinan niyo mga katambayan. Yan po ay dumalaga.
Bukod pa ang sabaw niyan.
<laughs> Are. Sir, salamat sa iyo.
Yan. Salamat. Ah. Kilabot ng karne yan eh.
Sir, thank you. Are, sir. Ayan, nagbabayaran na ho din eh.
Ayos na.
Ayos na at nakabenta sigurado are.
Tumubo na isang libo, ayos na.
Aba, ayos na nga naman.
Ay, di pa huyari.
Ayan ho mga katambayan. Are mestizo. Si Sir, babae ka pa po yan? Ha?
Mestiza,
Mestiza pala. Mga katambayan yan, makikita po ninyo. Ang ganda ho ng mukha. Ang ganda din ng uh, mata. Inahin na po ito. Yan mga katambayan. Sir, magkano ang halaga?
forty-six five.
forty-six five yan pinagbibili. Ang bakang ito. Bakang Quezon po ito, sir. Bicol. Bakang Bicol.
Bicol de.
Ah, Bicol din yan. forty-six five pinagbibili.
Anong
Ayan mga katambayan. Ari, forty-six five. Eh, pinagbibili. Sir, magandang umaga sa inyo. Yan, ang tropang mga kanluran ng San Felipe.
Mga pogi.
Oo, yan. Lahat, pati si sir. Mga tropang San Felipe ho yan.
Wala na kaming baka.
Walang bakay, walang hawak. Naipagbili na ho.
Sa isang hilirang yun, nasa taas, saka rin nasa babang aray.
Ah, inyo po lahat yun. Nabili na.
Nabili na lahat yun.
Yan mga katambayan, aring mga baka ni na sir. Lahat ng inahin yung nasa taas na yon ay nabili na daw. forty-six five are.
Natin na rin, gagartiyahan ni Baswara.
Ayan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, tinapos na panonood. Ako po ay nagagalak, natutuwa, at uh, higit na nagpapasalamat po sa inyo pong uh, patuloy na panonood. Bago po tayo magtapos, katulad nga po ng aking sinabi sa una, tayo po ay magsha-shoutout. Ayan, shoutout po kaya Sunny Villalobos ng Buot, Tanauan City, Batangas. Sa lahat po ng uh, Villalobos family ng uh, Barangay Buot, Tanauan City, Batangas, mega mega love shoutout po sa inyo. Sir Sunny Villalobos, magandang uh, araw ng linggo po sa iyo. Mega mega love shoutout. Shoutout din po kay uh, Ervin Amoncio and uh, Amoncio family. Ganon din po sa kanyang may bahay na si Ma'am Concon at sa kanya pong anak na si Marvin ng Philadelphia, uh, U S A. Philadelphia, U S A rather. Yan, mega mega love shout out po sa inyo, Sir Ervin Amoncio. Ganon din po kay Israel Antinero ng Netherlands. Mega mega love shout out. Sa lahat ho ng O F W sa Netherlands, mega mega love shout out po sa inyo. Lalo na po kay uh, Sir Israel Antinero. Shout out din po kay Sir Reggie Salinga in Salinga family. Ako po ay bumabati. Kay Sir Eduardo Ferrer ng Israel. Sa lahat ho ng mga taga-Israel na mga O F W na naririyan, mega mega love shout out po sa inyo. Kay Sir Jason Nabal in Nabal family, mega mega love shout out. Ganon din po kay Maris Corex Channel, shout out po sa iyo kaibigan. Kay Rani Adamio ng Lucena, shout out coming from Ramilio Adamio. Sa lahat po ng mga taga Lucena, mega mega love shout out. Shout out din po kay Sir Neil Abayon in Abayon family, kay Brian Kulas in Kulas family, ako po ay bumabate. Kay Sir Aldrin Kapangyarihan ng Taiwan, O F W from Taiwan. Sa lahat ho ng mga O F W na nasa Taiwan, mga kababayan ko dyan, mag-iingat po kayo palagi saan man kayo naroon at kung ano ang inyong mga ginagawa sa mga oras na ito.
Kay Sir Woody Angala in Angala family, kay Sir Danilo Kalimag in Kalimag family, shout out po sa inyo. Sa Sunny Ricalde in Ricalde family, shout out po. Kay Sir Ireneo Duwisa and Duwisa family, shout out po sa inyo. Ganon din po kay Sir Christopherson Alcuhupas ng Macau International Airport, shout out po sa inyo, sir. Kay Sir Alfredo Ocampo in Ocampo family, mega mega love shout out. Kay Sir Arnold Damig in Damig family, shout out po sa inyo, sir. Sa Boston family ng uh, Nueva Ecija, ang tropang magbabaka ng Nueva Ecija, G B Livestock, mega mega love shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong palagiang panunood. Kay Sir uh, Rogelio Mujica in Mujica family, ako po ay bumabate. Kay Sir Rodel Mislang in Mislang family, shout out po sa inyo. Kay uh, Giselle Ilagan, shout out po sa inyo, ma'am. Kay uh, Mans Albar ng Basilan City of Mindanao, mega mega love shout out po sa inyo. Sa lahat ho ng mga taga Basilan City of Mindanao, sa lahat po ng mga taga Mindanao na patuloy na nanonood sa ating pong channel, ako po ay bumabate. Mega mega love shout out. Kay uh, Sir Domingo Esplana, Esplana family, shout out po sa inyo. Kay Fidel and Bots Ramos ng Pangasinan, sa mga anak ni Ma'am Edita Kabading at kay Ma'am Edita Kabading, Kabading family, mega mega love shout out po sa inyo. Kay Sir Michael Ditablan in Ditablan family, sa lahat ho ng mga taga Cardona, si Sir Michael taga Cardona Rizal, sa lahat po ng mga taga Cardona Rizal, sa ating pong mga viewers dyan, mega mega love shout out po sa inyo. Mga katambayan, araw po ngayon ng linggo, bukas po ay Lunes na, siyempre, araw ho ng halalan. Yan, uh, vote wise, sabi nga mga katambayan, sana maging uh, matalino po tayo sa pagpili ng ating mga ibuboto at iluluklok, mga katambayan. Yan, sa napakahaba ho ng bakasyon na mga mag-uuwi ho sa kanilang mga probinsya, akin pong ipinapaalala, kasama ho kayo sa aking mga dalangin, sana mag-iingat po tayo sa pagbiyahe. Sa mga driver, mga ka-driver ko dyan, sa mga bus driver, lalong-lalo na jeepney driver, uh, sana po ay laging nasa mabuti tayong kalagayan habang tayo po ay nagmamaniho. Yan mga katambayan, bago po tayo magtapos, ah, baka akin po pong makalimutan. Sa lahat ho ng tropang magbabaka ng Padre Garcia Livestock Auction Market, sa lahat ho ng pamunuan, mga tropang Team Buenas, sa Kumiya Livestock Dealer, mega mega love shout out po sa inyo. Sa lahat ho ng ating solid supporters, secret viewers, patuloy na nagsasubscribe, maraming maraming salamat po sa inyo mga, ka mga kaibigan, mga katambayan, mga minamahal.
Sa aking pong mga kaibigan, sa aking pong mga classmate, mga kamag-anak, mega mega love shout out po sa inyo. Panginoong Diyos Ama, bago po tayo magtapos, kayo po ay aking pinasasalamatan o Panginoon Diyos. Sa inyo pong lahat, sa iyo, sa kasalukuyang nanonood, maraming maraming salamat at tinapos mo ang bidyong ito. Hanggang dito na lang pong muli. God bless you always, everyone.